Guys, kukuha kami ng pananim. So, mas maganda pala pag sa dulo. Ayan.
Ito mix sa kagaya niyan. I-
Ayan guys, eh, dis discuss niya.
yung dulo nito baka pwede pa mabuhay. Basta hindi mo lang siya ano, painitan muna.
Oh. Ayan.
Ito.
Okay.
Ito, ewan ko kung ano pa to.
Ayan, ayan, itatanim ko rin to.
Pwede pa.
Hi, hello everyone! It's me again, Yoorah, and welcome back to our YouTube channel. Kung bago pa lang kayo sa aking channel guys, huwag nang kalimutan, kalimutan daw. Huwag nang kalimutan, <laughs> nabubulol na ako. Huwag nang kalimutan mag-subscribe at pindutin na din ang notification bell para lagi pa kayong updated sa mga video na ipopost ko. Ay, for today's vlog guys, i-share ko sa inyo kung paano paramihan ang African Talisay. Ay, papakita ko sa inyo ang ganda at ang laki at paano siya paramihin. Is, mahal din siya na halaman guys. Uh, at ito siya, oh, it, ganito yung dahon niya. Yan, ganito yung dahon. O, di ba ang ganda? At mahal din to siya guys. So, ayan, let's start na. Mag-uumpisa na tayo guys. Guys, ito yung African Talisay. Ang ganda ng dahon nito. Maliliit siya. At expensive siya na plants. <laughs> Mahal yan siya guys. May nakita ako isang ganito lang siya. Mga ganyan lang, mga ganito lang karami. Ano, umaabot na na siya ng tawag niyan, ng three thousand to, ay two thousand to three thousand. Pero pag ganyan, ganyan, malaki na. Ma mahal yan. Ayan, mahaba kasi yan siya. Diba ang ganda? Yeah. Yan, ipakita ko sa inyo yung dahon guys. Ganyan yung dahon niya. Yan. At may ginawa na ditong ano, minamarkot. Yan na siya. Yan. <laughs> Tingnan nyo. O, diba? So, andun pa yung isa guys. Teka lang.
Yun guys, so mahaba kasi yan siya. Pero maganda ito. Ang ganda nito guys. Yan. O, diba? So doon na naman tayo sa parts na paano siya paramihin. Kukuha kami ng pananim. So mas maganda pala pag sa dulo. Ayan.
Ito mix sa kagaya niyan. I-
Ayan guys, eh, discuss niya.
yung dulo nito baka pwede pa mabuhay. Basta hindi mo lang siya ano, painitan.
Oh.
Muna.
Yan. Okay.
Ito, ewan ko kung ano pa to.
Ayan, ayan, itatanim ko rin to.
Pwede to. So, try mo na lang.
Bit-bit, ay, ano mo rebs, oh. Yan guys, mahal, mahal kasi nito eh. Ayun, may minarkot pala dito si ano.
Hmm, si Ernie.
Dami. Hmm.
Basta itong ano, ito, dulo. Yan.
Mabubuhay pa ba kaya ito? Ito, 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 ito.
Ito, ito.
Yan, guys. Sige.
Yan.
Yan guys, yung part na yan ang itatanim.
Basta, basta yung pinaka, ano,
So ngayon, ituturo ko sa inyo guys kung paano to siya paramihin.
Ligo pa kapon.
Naglalakad kami, ayan na yung nakuha namin. One, two, three, one, two, three. Kanta-kanta pang hindi siya ano. Ang init kasi.
What?
Ayan, at malapit na kami at itatanim na namin ito. Say hi! Ayaw niya. Yan na yung mga bag na punlaan natin guys. Ayan, ang lantoy na siya. Ito yung dulo. Tapos, ito pag maggupit, pag maggupit kayo ng halaman guys or ng ano, may nakita ako, nag-ano siya. Mas maganda daw pag maggupit ka ng sanga, ipaganito mo para pagpasok ma ng tubig, madali siya at madali ding mabuhay. San? Ang ano dito guys, dito ko muna siya papaugatin. Kasi itatransfer ko din yan siya sa kawa na malaki. Ayan. Teka lang guys ha. So ito na, ito na yung African na, na, na hingi natin. Putol-putulin lang natin to guys. Yung sabi ko nga sa'yo, pag magputol, eh, sa inyo, pag magputol kayo ng sanga, pag ganituhin nyo, ayan, purol siya. Papaganon nyo. Ayan. Pa Yan guys, may nakaready na akong ano dito, yung pagpunlaan natin yung bag na black bag, ang tawag nito. Kasi tin ito kasi guys, uh, ano lang to guys, yung bumili kami ng halaman, hindi namin uh, tinapon yung ano, yung bag, niipon lang namin kasi uh, pag magpunla, para pag magpunla kami ng halaman ay magamit natin, ay magamit namin. So ganito lang pagpunla guys. Yan, takpan lang natin ng ano, ng lupa. So yung lupa namin may halo siyang ipa. Tapos guys, pagkatapos natin to siyang mapunla, ilagay lang natin to siya sa malilim na area. Antay-antay lang din guys, no? Update ko kayo nito. At kung malapit lang kayo, kung taga-Tagaytay kayo guys, sabihan nyo lang ako nang i-share ko sa inyo yung iba. Mahirap kasi mag-shipment talaga guys. Oy, ay tumanggap ng G, yung G R S ng ano, ng halaman. Ay. Oh. So. I can show you. Then guys, after one month, update ko kayo nito. Then ililipat na natin to siya kasi uh, sure naman magkakaugat na yan. At nang mailipat na sa kanya-kanyang mga <laughs> lalagyanan. So mas maganda guys kung ilagay nyo siya, kung let's say sa paso nyo siya ilagay, dapat yung malaking paso kasi ito siya ay tumataas. Pero kung gusto nyo naman yung hindi siya tataas, ang gagawin nyo ay itrim nyo lang. Pero ito kasi ang gagawin namin nito, lalagay namin to sa mga kawa. Hindi yung kawa na pang ano ha, pang luto ha, yung kawa na pang ano sa, uh, sa garden. Ayan, meron kami niyan dito uh, at doon namin siya ilalagay.
Ayan na guys, tapos na sila. Ayan, ano ko na. Tawag niyan. Okay na siya. Ayan. So, pagkatapos natin nito, syempre diligan natin yan guys. Ay, may, kung may mga ganito kayo guys, oh, huwag niyo itapon. Pwede niyo yung gamitin pang ano. Lagyan niyo lang ng butas-butas. Hmm. Diba? Then, mamaya na naman ito, didiligan ko mga tanghali. At hapon. So, ayan na guys. Ayan, ayan ko talaga.
Dito guys, oh. Ayan. Yan lahat na yan. Di, di ba Del yan? Ayan, ganyan.
Yan, sunod mag ano kanyan.
I-ano ko nga siya, paano siya ano.
Ang dali lang itanim yan, Nex. Ang dami, ang dali lang paramihin. Mas mabilis yan paramihin kaysa ano.